Samantala sa ibang balita, hindi dumalo si Supreme Court Chief Justice Maria Lourdes Sereno at iba pang opisyal ng Korte Suprema sa pagdinig sa ipinatawag ng Mababang Kapulungan ng Kongreso upang talakayin ang Judicial Development Fund o J D F. Ito ang balita ni Grace Casin.
Isang sulat ang ipinadala ni Chief Justice Maria Lourdes Sereno sa Kongreso na hindi siya makakadalo sa pagdinig na ipinatawag ng House Committee on Justice upang talakayin ang Judicial Development Fund. Ayon sa sulat, kukunin muna niya ang posisyon ng mga maestrado kung paano sila tutugon sa paanyaya ng Kongreso. Sinabi pa ng punong maestrado na bilang pinuno ng co-equal branch ng gobyerno, hindi na angkop na hingan siya ng pananaw, komentaryo at rekomendasyon sa mga panukalang batas.
Actually, I was surprised that they uh, did not attend. No? Uh, since I since I was chairman of the Committee on Justice noong two thousand ten, hindi po nag-absent ang Korte Suprema sa hearing ng committee. You know, I was surprised uh, of that letter coming from the Chief Justice uh, na parang uh, sinabi na inappropriate yung venue and
Dalawang panukalang batas ang nakahain ngayon sa komite na naglalayong amyendahan ng Judicial Development Fund o J D F at palitan ito ng isang sistemang magbibigay ng linaw sa paggamit ng pondo sa hudikatura. Sa kasalukuyan sa Section two ng Presidential Decree Number one nine four nine, tanging ang Chief Justice lamang ang may sole authority na magdesisyon kung saan gagamitin ang Judicial Development Fund. Ang J D F ay ang mga kitang nakukuha ng Korte Suprema sa legal fee, docket fee, filing fee at bonds na kadalasan ay umaabot sa isang bilyong piso kada taon. eighty percent ng kita dito ay napupunta sa benepisyo ng mga empleyado ng Korte Suprema, habang twenty percent naman ay para sa pagbili ng mga kagamitan at pagsasaayos ng pasilidad ng mga korte. Subalit sa ilalim ng panukalang batas, lahat ng pondo sa ilalim ng J D F ay otomatikong ibibigay sa National Treasury. Oras na kailanganin nila ang pondo, kailangan muna nilang mag-request sa D B M at dapat naka-itemize sa mga proyekto na kanilang paglalaanan.
di ba, pag pupunta rin sa korte, nagbabayad tayo. You do yun. So ito nanggaling sa bulsa ito ng ating mamamayan and you know, kung subject lahat ng funds to accountability.
Hindi muna itinuloy ng komite ang pagtalakay sa detalye ng kasalukuyang proseso sa paggamit ng J D F. Muling ipatatawag si Sereno o sino mang kanyang kinatawan sa susunod na pagdinig dahil naniniwala ang korte na sila lamang ang makapagpapaliwanag nito. Una nang siniguro ni Tupas na ang timing ng pagdinig kaugnay sa J D F ay walang kinalaman sa naging desisyon ng Korte Suprema na Unconstitutional Disbursement Acceleration Program o D A P. Siniguro rin ito na hindi pag-uusapan ng D A P oras sa simula na ang pag-amyenda sa J D F. Samantala, ipinauubaya na ng Malacanang sa Kongreso ang pagpapasya kung sa tingin nila ay kailangan ng panibagong sistema para sa tamang paghawak ng J D F at iginagalang ang pasya ni C J Sereno na hindi humarap sa pagdinig.
Pag sarili niya pong pasya yun at ginagalang po namin yung pasya at yung tinutukoy niyo naman ay usapin ng Kamara de Representantes na hiwalay at independenteng sangay ng pamahalaan.
Grace Casin, U N T V News Worldwide.